Hi guys, magandang araw po, no, sa inyong lahat, no. So welcome naman kayo sa channel natin, Jake Pomperada Channel. So sa video na ito guys, pag-usapan po natin bakit mahirap maghanap ng trabaho dito sa Pilipinas. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga subscribers, viewers, silent viewers, and supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa channel ko. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Paalala lang po, ito po ay ang aking personal opinion lang po. Kung meron po kayong opinion or suggestion para ma-improve natin ang mga next episode ng ating mga talakayan dito sa channel natin, pakilagay lang po sa comment section ng video natin. Okay guys, ito po ay base sa aking observation. Bakit mahirap maghanap ng trabaho sa Pilipinas? Una-una po, we are overpopulated. Sobrang dami po ng mga Filipino dito sa Pilipinas. Kung maraming tao sa isang lugar, number one na problema ay trabaho kasi mag-agawan yon. Okay? That's why maraming mga kababayan natin na pumunta sa abroad kasi doon, maliban po na malaki ang sahod, maraming job opportunities sa kanila. Yan po ang unang reason nakikita kong malaking problema natin. Overpopulation po tayo. Now, paano natin solusyonan ang ganito na mga problema? Itong problema po ay hindi lang to problema ng ating government. We have to create jobs dito po. Paano? Kasi ang hirap dito sa Pilipinas, wala po tayong manufacturing. Karamihan po na produce natin na product, hindi po product na mga, for example, kotse, television, pagkain na pinapadala sa ibang bansa, gatas o iba pa, meat products, but ang ating number one product is tao. OFW, Overseas Filipino Workers, ang tinatawag natin ngayon na modern heroes. Sila po ang bumubuhay sa ating economy. Malaking percentage po ng economy natin ay nakasalalay sa mga OFW. Kasi nga dito wala masyadong trabaho kasi overpopulated. Wala tayong manufacturing, we don't have industry, no? Katulad ng ibang bansa like Japan, China, na gumagawa sila ng sarili nilang mga kotse, television at electronics. Meron tayong electronic plants dito sa Pilipinas, pero ang product hindi naman to pinapadala sa, hindi naman to ginagamit dito mag-manufacture ng device or appliances, but binibili sa ibang bansa, no? Pinapadala, hindi naman ito multinational company ang gumagawa. Wala tayong 100% Filipino owned manufacturing firm. Ikalawa po na reason na mahirap maghanap ng trabaho sa Pilipinas ay skill mismatch. Anong ibig sabihin? Dito sa Pilipinas, kinukonsider po ito na third world country. Karamihan ng mga job opening dito ay BPO, call centers, business process outsourcing. Now, ako, nakapagtrabaho po ako sa isang BPO company way back 2015. Now, nag-graduate po ako ng computer science, pero ano natutunan ko lang during the time is mga C, Pascal, Basic. Sa mga schools, PHP, for example sa ngayon, SQL, pero ang dinidemand ng industry is Java Enterprise, Oracle, Hybris, SAP. Hindi naman yung tinuturo sa school. So, ang nangyayari, ang mga graduates natin hindi madaling matatanggap sa mga company na may mga clients sila na ganon ang requirement ng mga skills. So, they have to conduct series of trainings para mag-adapt. So, yun po ang problema, skill mismatch. Kailangan po natin na ma-improve ang educational system natin na naangkop sa demand ng industry. Sa akin po, matagal na tong problema, pero nakikita ko hanggang ngayon hindi pa ma-solve-solve ng ating government at mga private schools dito sa Pilipinas. Siguro budget, pero may mga practical naman. For example, Oracle. Ang Oracle, may community edition naman na libre. Bakit hindi tinuturo sa school? Kasi ang mga teacher ay hindi rin familiar ng Oracle database. Sa mga schools, dapat, government or private, dapat po meron po tayong upgrading ng skills. Okay? Alam ko ang problema is budget, pera, pero if the school will allocate a certain amount of money every year for the training of the faculties, I think the skills mismatch na problema dito sa atin ng mga employer outside of the country, mga foreigners, mga investor, ay madali nating masosolve. Hindi mawawala ang problema, but masosolve unti-unti. So, skills mismatch. And then, tatlo, no, na reason na mahirap maghanap ng trabaho dito sa Pilipinas. Every year, maraming graduates. So, nasagot ko rin yon na every year maraming graduates or maraming tao, so nag-aagawan ng posisyon. At karamihan ng mga company, kung makita natin, ang kanilang mga qualification napakataas, no? Marami silang nire-require sa mga applicants. Kung newly graduate, mahirapan ka talaga makapaghanap ng trabaho kasi ang requirements super taas. Minsan nga magbasa ako ng mga requirements online. Sa tingin ko hindi lang ang requirements, dapat siguro dalawa o tatlong tao, pero ang hinahanap nila isang tao lang. So mga requirements at maraming graduates, saan sila ilalagay? Some of the graduates find it hard to find a job within few months of their graduate after the graduation. So ang mga requirements napakataas, etc., no? Pero ang trabaho ay napakababa ng sweldo.
Okay, so yun po ang ikatatlo, no? Maraming graduates, no? Ikaapat siguro na reason, palagay ko na maraming nahirapan maghanap ng trabaho ay job opening sa kanilang lugar. Karamihan ng mga malalaking company ay nasa Manila, no? NCR. Sa mga probinsya, walang masyadong opening. So ito rin ang mga reason na bakit maraming pumupunta ng mga tao sa Manila kasi doon nakafocus ang mga businesses, private and governments. Sa mga provinces, nako, mahirap talaga, walang opportunities. So yun din, sana po ang mga opportunities ay mailagay din sa mga probinsya. Okay, yun po rin po ang mga reason bakit nahirapan maghanap ng trabaho, no? So, kalima, lima siguro na reason na mahirap maghanap ng trabaho kasi ang mga graduates natin namimili din ng mga trabaho kasi ang baba ng sahod, iba below minimum pa po, no? So, meron tayong unemployed, walang trabaho, at underemployed. Employed sila pero below minimum wage ang tinatanggap nila nga sahod. So, yun din ang mga reason ang iba medyo nawala na ng gana makapaghanap ng trabaho kasi ang baba ng sweldo at ang expectation ay sobrang taas. I think guys, no, yun po ang limang reason bakit mahirap maghanap ng trabaho dito sa Pilipinas. Pero sa akin lang, ma-advise ko lang sa lahat, whether you are newly grad or marami ka ng experience, is keep applying, upscaling your skills and you improve your personality and then do not give up, no? Kahit mga kabiguan, time will come, makapaghanap ka talaga ng trabaho, no, in due time. Basta pagsipagan mo lang, gawin mo lang ang tama, and then pray a lot, no? Walang imposible kay Lord, no? Hard, study hard, work hard, and pray a lot, and share your blessings, no? Kung sobra lang sa ibang tao din. Okay guys, so maraming salamat sa inyong panonood. Sana po may napulot po kayong aral dito sa video natin. Thank you so much, no, sa inyong walang sawang panonood. Kung gusto niyo yung video na ito, paki-like lang po and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel natin. Maraming salamat po guys. I love you all. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam muna guys. Bye-bye.